Na paano ka, Pogi? Anong nangyari sa'yo?
Pagbubuhat po, gulay po, kahit ano.
Nang? So, mabibigat talaga yung binubuhat? Mga more than 50 kilos ba?
80, 90, ganun po. Tapos nadulas ako, tapos tumama po ito.
Ay, magka-college dapat, kaya lang hindi siya makapag-college. 2 years, or magti 3 years na siyang delay kasi nga yan sa paa niya.
Ano? Ilang taon na siyang delay?
Magti 3 years na.
Dahil dito?
Oo, hindi siya makapag, ano. Sabi po ng doktor, wag na siyang umasa na babalik pa yung sa normal yung condition niya.
Ah, so hopeless case daw.
So, o yun yung sabi ng doktor, kahit mag-physical therapy siya, hindi na daw babalik. Tapos may doktor kami pinintahan sa lahat kasi sinasabi nila surgery. Kaya sabi namin, actually, last option na namin to eh.
Sige po, lakad lang tayo dun sa ano, boss.
Hindi ako makapag dito.
Ha?
Hindi naman ako.
Hindi ka maka? Sige, okay na yan, boss. Para matutumba. Nahilo ka ba?
Hindi naman po.
Sige, pasok. Sige, pasok ka, sir.
Ano tayo? Mukha bang may sakit?
Oo.
Mukhang wala.
Mukha siya matutumba eh. Mga ganun siya, oh.
So, magandang gabi po sa lahat. So, pasensya na po kayo. Medyo... Ogie, bawal sinungaling dito ah. Ogie. Bawal sinungaling dito ah. Tingin ka kay Hershey. Maganda, pangit! Ha?
Sakto lang.
Hindi, may sinagot siya kanina eh. Hindi narinig ni Hershey. Hoy, maganda, pangit. Ano yung sagot mo sa akin kanina?
Cute.
Yeah! Wala tong jowa ba? Wala.
Wala na, di na makatulog yan.
Wala na, wala na.
Tanga, sanay ako masabihan ng ganyan.
Kukunin yan mama. Kukunin yan mamaya yung number mo. Huwag ka na magtaka pag may nag-text, ha?
Talaga, gago, tangina.
Ako yung nauna eh, no? Ako yung nag-text.
Okay, napano ka, Pogi? Anong nangyari sa'yo?
Sa ano po, pagbubuhat po.
Palakasan ako ng boses. Ano?
Pagbubuhat po.
Nang?
Gulay.
Tapos nagbuhat ako.
Uy, anong binubuhat nyo?
Gulay.
Gulay po, kahit ano. Iba't ibang klase ng gulay po.
Ah, ano to? Sila nagpo-provide sa Manila? Ng mga gulay? O dun sa Baguio?
Hindi po, parang pag nag-harvest, ganun, sinasako and then bubuhatin.
Nagtutulungan kasi kami doon. Uso po doon yung bayanihan kaya
Saan ba yun? Saan bang lugar to? Ng disgrasya?
Bengue?
Tinoc, Ifugao.
Tinoc pala, sa Tinoc. Tinoc Ifugao.
Go.
So, mabibigat talaga yung binubuhat. Mga more than 50 kilos ba?
80, 90, ganun po. Tapos nadulas ako, tapos tumama po ito.
So, doon na siya nagsimula.
Mm.
So, kaya mo palang buhatin si Hershey? Ha? Pogi. Nagigigil ako sa'yo, ayaw mo sumagot ha? Kaya mo buhatin yan, hindi? Ha?
81 lang yan, Sir Shi.
Ha?
81.
Hindi, 60, ano kasi?
81.
Mukha. <laughs>
Ay, sorry.
Sheila, kilo kasi.
52.
Ang payat.
Yung isang pa lang, yung isang paa.
Ay, isang paa.
Ah, 52.
Pogi, tingin mo, Pogi, kaya mong buhatin yan? Ha?
Naglalamig na siya, be.
Alam mo kung ba't ka nagkasakit? Nung nahulog ka, wala sa'yong sumalo. Pag nahulog ba ito siya, sasaluhin mo siya?
Oo.
Ah! Ito pa, baby to eh. Ikaw na yung nilalapitan, pakipot ka pa ah. Pag ligawan mo yung bata ko ah. Ha? Pag niligawan mo yun, ako bahala sa'yo. Ilalakad kita. Kasi nanggigigil ako sa'yo, hindi ka marunong sumagot pag tinatanong eh, ha? Ah, ma'am, ikaw na lang tanungin namin, ma'am. Ano nakita sa ospital dito?
Parang hindi ko alam paano i-explain.
Ikaw kasi sumagot! Ano ba nangyari sa... Anong nakita sa'yo sa ospital?
Doktor, yung L4 saka L5 daw niya, yung... Tas yun, bang may ugat daw na naipit. Kaya apektado yung sa pababa ng paa. Masikip daw yung...
O-operahan sana.
Opo. Masikip daw yung anuhan ng ugat eh. Yung, ano bang tawag dyan?
Yung pinakapasukan.
Oo, yung pasukan ng ugat. Masikip daw. Tas may parang nag-protrude na parang disc sa L4, L5 niya.
Okay. So, anong plano ng gumawang ospital?
Ano, ooperahan daw siya, tas malalagyan ng bakal.
Magkano daw? Magkano ang asking price?
Nasa 500K more or less. Yung ano pa yun na, yung wala pa dun yung mga doctors, yung mga ganun-ganun.
So, just the operation itself lang.
Oo, parang ganun.
Sanay ba siya magtagalog?
Hindi masyado. <laughs>
Kaya pala eh.
Ah, she, kaya pala, she. Kaya pala. Kasabi mo Ipugaw. Kasabi mo.
Hindi ko alam.
Ano ba salita niyo? Ano bang salita niyo dun, ma'am?
Iba-iba eh. May Ilocano, tas yung local dialect namin, Kelei. Yung Kelei.
Ano? Ano yun?
Tawag dun sa dialect <laughs> namin.
Kilei.
Sa language niyo, no?
Sa parang, oo, local dialect namin sa bayan namin. Actually, parang sa barangay namin.
Pero taga saan talaga kayo, tayo? Ifugao talaga.
Ifugao talaga.
Ifugao daw talaga.
Tapos ikaw lang nandito sa ano?
Dalawa sila.
Kami. Tas yung
Hindi, doon nga siya na-aksidente eh.
Hindi ko... Oo. Hindi ko sa inyo maipakita pero ang ganda sana ng ate.
Actually, galing pa siya ng Ifugao.
Ikaw ang nag-i-stay dito sa Manila.
Ako kasi dito ako nag-work eh.
May family na po kayo?
Meron.
Anak, asawa?
Mm.
Ikaw?
Siya wala pa.
Ito wala pa.
2 years.
<laughs> She. May ab, she.
Kasi college graduate na siya ng senior high. Magka-college dapat, kaya lang hindi siya makapag-college. 2 years, or magti 3 years na siyang delay kasi nga yan sa paa niya.
Ano? Ilang taon na siyang delay?
Magti 3 years na.
Dahil dito.
Oo, hindi siya makapag, ano.
Napapiti na to, ma'am.
Mahiyain kasi siya.
Napapiti na to.
Ano pong ano?
Pregnancy test.
Physical therapy.
<laughs> Physical therapy. <laughs>
Ay, bagay sila. Mahiyain tapos. Ano to?
Brutal. Oo.
Mahiyain din.
Ma'am, napapiti na siya, ma'am.
Nahiya na nga ako eh.
Napapiti ka na?
Hindi ko masabi.
Pumunta po kami noon kaso sabi nila hindi na po babalik kaya nadismaya po ako.
Parang chiropractor kasi yun eh.
Umuwi na lang po ako sa bahay.
Sige, dapa. Ano yung sinasabi niyang nadismaya siya sa PT? Bakit hindi na siya pinabalik?
Hindi kasi sabi po ng doktor, wag
Pogi, harap ka dito.
Sabi po nila hindi na daw babalik.
na siyang umasa na babalik pa yung sa normal yung condition niya.
Ah, so hopeless case daw.
So, o yun yung sabi ng doktor, kahit mag-physical therapy siya, hindi na daw babalik. Kumbaga parang, oo, parang yung ituturo na lang sa physical therapy kung paano yung mga exercise na gagawin niya para hindi masyadong masakit or yung hindi niya masyadong maanuhan yung pain, ganun.
Sabi. Espesyalista nagsabi niyan. Orto.
Oo. O, orthopedic.
Orto nagsabi niyan, Pogi.
Opo eh, kasi ospital yun eh.
Opo, PT Ortho,
Oo, yun.
Sinabi nila.
Doktor. Opo.
Ang sa doktor naman, talagang operahan surgery talaga. Kasi ang pinuntahan namin, tapos may doktor kami pinuntahan sa lahat kasi sinasabi nila surgery. Kaya sabi namin, actually, last option na namin to eh.
So, ma'am, ang dami niyong mabibigat na sinabi, ah. Magkano na nagastos ito?
Hindi ko alam. <laughs> Actually, itong pagpunta namin dito, parang last resort na namin to.
Up, straight ang likod mo, straight.
Last resort na.
Pag talagang hindi pa siya gumaling dito, yung sinasabi namin, susundin
Opera na.
Idikit mo maigi, boss.
na lang namin sinasabi ng doktor.
Yan.
Pag napagaling kita, ligawan mo yung bata ko, ah.
Napa-opera na.
Ha? Hoy! Oo, hindi!
Gago, sabi niya daw, kahit huwag na daw gumaling.
Gago, pinilit. Pinilit, ha? Huwag na lang gumaling.
Kahit huwag na gumaling.
<laughs> Nasa loob naman. <laughs> Pag napagaling, sila na ni Hershey. Sa loob-loob nito. Ano ba ano nasa loob niya?
Ha?
Ano nasa loob niya?
Huwag na lang daw gumaling.
Akin na lang itong sakit. Bahala kayo dyan.
3 years na sa ano.
Madami na siyang pinuntahan din na manghihilot,
3 years college na sana siya.
3 years college.
3 years college.
chiropractor.
<laughs> Hindi kasi nag
Ano ka na? Ano ka na? Third year college ka na.
3 years college mo.
So, ito yung may tama niya.
Opo.
Ay, sorry. Nadala lang ako. Nadala lang emosyon.
Okay lang.
Tinanong niyo ba siya kung papayag siya magpa-opera?
Sinabihan ko naman siya kung pagkatapos nito ba ay, kasi parang ito na yung last option eh.
Ano sabi niya? Hershey, oh.
Papayag ng okay lang sa'yo na sundin na natin kung ano mang sabihin ulit ng doktor.
Siya. Check mo sa gilid.
Ay ko, ano may crowd?
Sabi niya okay naman. <laughs>
Ma'am, ipangako niyo ma'am, pag napagaling namin to, sila na na Hershey. <laughs> Wag na! Ano ka? <laughs> Pa-opera na lang!
Tawa ng tawa to.
<laughs> Si tinitira ka ni John Paul siya, oh.
Lo, gago to.
Gago.
Maya ka sa akin.
Hindi. <laughs>
Ah, idol, sinasabi ko sa'yo, yung delay mong magti 3 years na ano, kahit huwag ka na mag-aaral ng college eh.
3 years college.
Kahit di ka nag-aaral ng college, yun ang gusto mong trabaho, bibili niya na lang. <laughs>
Ano sabi ko dito kahapon? Nung chinecheck ko?
Mm,
Malala.
sabi niyo matigas eh.
Oo, pero hindi ko sinabing, ano?
Sabi niyo babayaran niyo na lang siya. <laughs> Wag na siya.
Ha?
Kasi matigas.
Hindi, babayaran ko siya.
Bayaran mo pala siya eh, huwag na siya magpahilot eh.
Hindi, babayaran ko siya pag nanghingi siya sa akin ng isang session.
Oo.
Ayun, nakuha na. Kaya siya tabingi. Siya. Itong point na to, ito yung tumabingi ng ano, no? Kumbaga ang posisyon niya. Ito, tapos tumabingi ng gano'n, tapos dumiretso ulit ng ganyan. So ito nakaangat yan. Check mo. Dito nagsimula, oh.
Dito?
Ayan, oh. O, sige, sundan mo. Tapos hanggang sa natapos. Nakuha mo?
Mm-mm.
Oh, yan. Yan yung ipapasok natin. Tapos sasabihin, hopeless. Ano ka, nakauto?
Basic lang yun.
Hindi mahirap, hindi rin madali, pero matigas talaga. Kapain mo nga ng ganun, tignan mo kung kaya. Kaya mo. Pwede, di ba?
Mm-mm.
Hindi siya mahirap, hindi rin madali, no? Sama na natin to. Bonus na lang. Ah, Vin! Bomba!
Update ka na lang, bes.
Pogi, ganito lang yung ulo ha. Kanina ka pa ha. Sinabi kong ganyan ka nga tumingin, nang gigigil ako sa'yo ha. Ito yung posisyon ha. Ito yung posisyon. Tira! Simula dito pa ganun, para maibaon lang natin.
Oh, pababa.
Oo.
Medyo awig kami pag naka-side view ito.
Ang galing mo.
Ano na?
Yung naka-side view.
Anong nilamang siya sa'yo?
Ang haba ng buhok niya.
Bilog yung ilong mo sa kanya, hindi.
<laughs>
Joke lang. Hindi na.
Tangina, kala mo ilong niya papasok eh.
Ate, be thankful na kasi pag yan tawa ng tawa, wala lang yan. Ibig sabihin yung sakit ng kapatid mo, wala lang. Ito ka, hoy, condom!
Meron na. Meron na siya.
Shi,
Paracetamol yung ano yun, di ba?
samahan mo naman ng haplos. Huwag naman yung puro ano lang. Ganun mo muna, ganun mo muna. Ganun lang. Yee! Kinikilig si Hershey. Paano kiligin? Paano kiligin yung baboy? Paano? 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 Yee!
Ano mo na ito?
Ah, dito muna siya.
Hindi na makatulog yan mamaya. Susuntok-suntokan na naman niya yung unan.
Oo, ate.
Untog niya ulo niya sa pader na.
<laughs>
Ano oras ka nagising kanina, Shi?
2:00 nung umulan. Inalala ko yung mga tao sa labas. Sabi ko, baka nababasa silang.
Wow.
Papayungan ko sa...
Sino yung papa niyo, ma'am? Sana siya?
<laughs> Oo.
Siya. Yee!
May limang payong daw dyan, Pogi. Sa'yo lahat yun.
Sabay-sabay.
At walang talsik, no?
Mababaw lang pala to eh. Kaya wala na.
Farmer. Ay, yung tatanggal ng palay, di ba?
Huwag yung masakit.
Hmm.
Palay.
Wala na. Ano pang operahan dyan? O, diinan natin. Masakit! Oh. Uwi!
Uy, kiss mo!
Patay ka! Patay ka!
Kiss mo!
Nako na po kayo sa nanay nito.
Pit na?
Pihit na.
Eh, yun na yun.
Congrats po. Chamba lang po to ha. Hindi ko kasi alam kung kailan namin siya kayang pagpagalingin ng one shot. Hindi naman, baka makuha ng one shot pero pababalikin pa rin namin to check everything. So sa susunod po na balik nito, kasama na daw po yung nanay at kikilalanin na daw po si Hershey.
Yay!
The speechless dahil sa ganda ni Hershey. Pogi, ba't kaya hindi makapagsalita? Ah, dahil ba kay Hershey?
Nahiya siya.
Hindi ka sasagot, ibabalik ko pilay mo.
Ayoko
Nahiya siya.
Sagot!
na kausapin eh.
Sexy si Hershey, mataba! Ha?
Chubby.
Oh, ah.
Ano sabi? At least totoo siya. Hindi, at least totoo siya.
Oh, oh, gusto ko to, gusto ko to.
At least totoo siya.
Oo, gusto ko tong batang to.
Alam sabihin na sexy.
Oo nga, oo nga.
Kanina ka pa! Suntukin ko yung bata.
So, bago ko po ito ikat, unahan ko na kayo. No advance payment sa grupo namin. Ang checking in booking libre po yun. Ang bayad po pagtapos mahilot. Sa pamilya nito, God bless po. Congrats po sa inyo. Team, lock nyo na yan.
Yan ang pag galing mo, deliver mo dito ang gulay, isang truck ah.
Go.
Dala
Mama ko
Kompleto ah.
namin kayo ng gulay.
Harap ka na, Pogi, sa ate mo.
Harap ka dito,
yung
Tagilid ka.
tagilid.
gano'n gininhawa ko sa'yo.
Oo, ano. Kasi binubo kayo. Binubo ka, tas ibabaw.
Hindi ko. Magkasing edad lang tayo pero parang ikaw fresh ka pa. <laughs>
May sakit pa yan.
May sakit ka pa niyan.
Ay, mga tito para mga
Boy! Magkasing edad lang kami na ito, 22, pero parang siya fresh pa.
Oh, ikaw.
Ha? May sakit pa siya niyan.
Wala ko siya.
Ano? Si Kuya tinuloy oh. Pinipigilan ko nga ang sarili ko eh.
Paul, bawal makita yung sa camera, Paul. Igano mo yung camera, Paul. Igano mo nga.
Igano ko yan, tapos hindi ko ipa-edit yan.
Dalawa nagtatago sa camera natin, yung ate sa ate. Dalawa kayo, hindi kayo pwede makita yan.
Si Kuya tinuloy eh. Pinamukha eh.
Hindi, magkamukha naman tayo eh. Tayo magkamukha.
Oh, Paul, panis Paul, hindi, kuya.
Kuya oh.
Nung uto mo pa eh. Alam namin si John Paul talaga iba yung level ng pagkapangit niyan. Hindi, magaling ka naman maghilot, boy.
Mas masakit yung sinabi mo ah.
Magaling ka naman maghilot. Parang ito nga.
Tangina sa'yo may level eh. Kuya, pangit lang eh.
Madam, pangit po ba talaga si John Paul?
Hindi ka kinampihan, no?
No.
Hindi naman.
Ah, gusto, ate, ate, oh. Ate.
Napaka boss. Di naman daw eh.
Hindi naman, sinasakto lang.
May naman eh.
Dapa. Dapa kuya, dapa.
So kung hindi siya te pangit eh, ano siya te? Si John Paul?
Sakto ano lang. Saktong pangit.
Pogi. <laughs>
Kasi 8 eh oh.
Oh, sakto lang, sakto.
Pag sabi ng pogi, tumawa eh, no?
Harap ka dito, Pogi.
Hindi, sanay kasi sa buhat, ante.
Ano, 90 kilos.
No.
Bigat nun.
Hindi naman 90, kuya. 60, 60 to.
Saan mo?
Ah, yung binubuhat nila.
90 kilos ang binubuhat nun.
90.
Bigat nun.
Bigat nun, tapos ganyan katawan mo.
Wala na, pantay na.
Oo, tayo.
Pogi, ano yan, pag-iikot ka sa higaan, masakit? Yung hindi ka pa nahihilot.
Mag
Hindi naman po, pero basta kahit ano po, basta matagal, yun po yung sumasakit.
Sumasakit siya.
So, pag-uupo sa kapagtatayo.
Yung umuupo nga po magdamag, nahihirapan po ako eh.
Upo, tatay.
Pag-upo.
Yung
Nakahiga.
Nakahiga.
Sa higa lang, Pogi, kahit...
Matagal na higa, matagal na upo. Ganun parang kanya eh.
matagal na nakatayo, ganun pa rin po.
Matagal na kahiga, upo.
Yung matagal lang pogi, ilang oras?
Matagal na tayo.
Sa higa mo, Pogi, kaya mong tumagal ng 10 minutes na nakatihaya. Masakit na.
Kaya naman po, pero pag yung tatayo ako tapos uupo bigla, yun po yung masakit.
Mami yung
Pag ano, pag ano?
Pag tatayo ako tapos uupo ako bigla, parang masusunog dito tapos parang nanunuot po dito.
Tatayo, tas uupo bigla.
Tapos dito iba din po yung sakit.
Okay. Wala na to. Paano na? Tas manhid to, no?
Mm.
Oh, yung manhid niya ngayon, ito na lang. Nagdadali na yun ng dugo. Tapos itong part na to, pasimula na. Nakahiga pa eh. Mamaya pag nakatayo to, sa kanya mararamdaman yan. So, Pogi, tihaya ka muna. Hindi mo kasi ang halay mo mag-short eh. Oh, ano ko doon? Sinusubukan mong itaas yung paa mo dati.
Opo.
Masakit.
Parang nasanay na po.
Pero may masakit.
Pag sumasakit, magmasakit pati po talaga.
Oh, check natin. Saan masakit? Saan? Ah, ay isa.
Dati hindi niya maangat yung paa niya.
Bye-bye kalahating milyon. Bye-bye.
Galing mo talaga, idol.
<laughs> Muna ganyan, huy. Baka bumaklas ka, babalik pa lang yan. So pagpahingahin muna natin, tapos siya naman nakakaalam yung mga part na hindi niya dati, yung mga ano, yung mga bagay na hindi niya dati magawa. So ipapagawa natin sa kanya. So stay muna siya sa atin ng ilang minuto, tapos maya-maya i-check na natin, ha? So God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa mga gusto magpunta dito sa Bulacan. Wala na po kami sa Antipolo, dito na po sa Jose del Monte, Bulacan, Road 1, Minuyan proper, tama ba? Saka, sir, ano kayo magandang i-waste dito pag pupunta sa amin?
Ayun nga po, yung
Yan, ito.
Barangay Hall.
Minuyan proper.
Ah, Barangay Hall.
Yung Winis.
At saka to yung kanto.
Yung
Yung barangay hall.
Barangay Hall po yung Winis ko eh.
Oo.
Anong barangay, ma'am? Barangay Minuyan?
Minuyan proper.
Minuyan 1 Barangay Hall.
Barangay hall.
Parang yun yung lumabas sa Waze.
Oh, so yon sa mga naghahanap po sa amin, yun po ang i-waste nyo. Simula po dun sa barangay, sundan nyo lang po yung video na ginawa namin. So, kita-kita po tayo dito. Okay! Focus sa tagilid, upo tayo. Paul, alis ka dyan, Paul, uy! Pogi, tagilid, upo tayo.
Doon, doon. Doon ka
Yan, yan, yan.
Upo.
Tagilid upo.
Pogi, diretso mo likod mo, Pogi. Huwag ka gumanyan. Diretso mo likod mo.
Diretso mo, diretso mo likod mo.
Diretso.
Diretso.
Tagilid, tagilid.
Uy, diretso mo likod mo, Pogi. May masakit pag tayo.
Parang napagod lang po.
Masakit.
Maghihili.
Masakit pa rin po dito. Parang napagod lang.
Pogi. Harap mo sa akin. Taas mo t-shirt mo. Sige, Pogi, upo. 10 minutes.
Dito, dito. Yan, yan, yan. Sige.
Pogi, huwag kang yuko ng yuko. Kababalik pa lang yan.
Cut ko muna.
Cut mo muna.
Sagot lang upo.
Pern, harap ko dito, Pern. Pogi, huwag mo i-ganon yung... I-ano mo. Tabingi pa, Pern.
Konti.
Okay.
Sabi niyo pa siya.
Palakarin mo nga yung Pern sa labas, Pern.
Tara, idol. Labas tayo.
Dito? Ah, okay. Carpal tunnel. Oh.
Ano siya maglakad na? Ha? Maramdam mo siya. Okay na, idol?
Sige, Bert, wrap up na ito. Tapos patayuin muna natin dito. Mga isang oras pa.
Cut ko na to?
Cut mo na yan.
Yan.
Hindi pa ako kontento dun sa ano, improvement. So, check muna natin. Patayin natin ng 1 hour, tapos check natin kung may sasakit, ha? So, game. Paano nagbago?
Noon po kasi hindi ko po kaya yung matagal po na nakatayo. Tapos nung pagkatapos po ng hilot, kaya ko na po.
1 hour namin yung pinatayo sa labas. Tapos, nalaman namin na hindi namin ipapakita yung ate. Pero, sabihin ko na sa inyo, government official po yung kapatid nito. So, hindi kami pwede magsinungaling dito at baka ipasundo kami ng ate. Hmm? So, madam, anong sabi niya? Wala daw talaga dun sa 1 hour. Wala.
Wala naman.
Good.
Malaking ginhawa daw yung sa pain sa paa niya. Yung dito lang niya may konti pa.
Konti na lang. So, since nakita naman natin yung laki ng pagbabago, so ang gagawin namin, siguro ito yung first part ng video. Pogi tayo nga. Tanungin kita kasi hindi kami dito nagpo-post ng kami lang ang nagbibigay sa amin ng go signal dito, customer. Popost na natin to, hindi pa.
Sige, pwede na po.
Pwede na. Oh, dahil sila naman ang nagbigay ng go signal, ipopost na natin. Ang concern natin doon eh baka maraming may sakit na katulad sa kanya na sinabihan na rin ng hopeless. Pero kaya pa yan. So ang naging cause, ang naging sakit niya, Yung pagitan daw ng ugat, lumiit, tama ba?
L4, L5.
Oo. Tapos yung...
May disc na parang nag-protrude sa L4, L5 niya, naipit daw yung ugat.
Tapos yung nagnaro yung daan ng ugat. O yun, baka meron pang may sakit out there kapag may ganun kayong case, nagagawan po yun ng paraan.
Opo, narrow.
So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo pag may ganito kayo. Ulitin ko po, wala na po tayo sa Antipolo, San Jose del Monte, Bulacan, ha? So, God bless po.